Hello guys, nagpalipad na kami ng saranggola ngayon dito sa Mainitan. Nandyan si Charles at si, si Prince at saka ano, si Manos Dodong. Nandito kaming apat. Bali dalawa yung guryon panilapad natin, yung paniki at saka ano, paniki at saka yung uh, puwit kupas natin, nandyan na. Ito guys si Manos. Pila edad mo, Dodong Manos?
Eleven.
eleven.
Uy, eleven na oh. Eleven!
Ito si Charles, pila edad ni Charles?
Dong, dato. Dong.
nine na ka Charles? Si Prince kay nine. Ito si gwapong Dodong Manos.
Hmm, labayan to binig.
Kumakain ng pulburon.
Nang
Pulburon lang yung kinakain.
Binig.
Bali dalawang saranggola pinalipad natin mga guys.
Karata ba? Yawo. Ostro.
Dalawang saranggola. Yan. Nakahiga pa Charles, nagha naghawak sa ating saranggola. Meron tayong dalawang saranggola pinalipad.
Lapad binin no.
Yan guys, uh, sabay naming pinalipad yung ano, yung tatlo, yung isa. Nandyan yung blue.
Salamat ka pong kulaan.
Bali tatlo yung saranggola pinalipad namin kasi gumanda yung hangin ngayong hapon. <laughs>
Ito ko na natin langit.
Dito si Dodong Manos. Nato si Dodong Manos nahulog. Nahulog sa pansitan. Diyan si <laughs>
Ito ko si Dudong manapod na sa langit.
nahulog si Dodong. Yan si Dodong Manos, oh, nahulog. Na ano sa yan, bali tatlo yung pinalipad namin guys, yung saranggola natin, yung luma, yung blue, dating saranggola natin. Bali tatlo yung pinalipad natin, yun sila. Yan si Muni. Yung ano, yung puti. Yung
Nakita ko sa langit.
yung puti, yung ano, yung paniki at saka yung blue. Itong blue guys is medyo tagilid. Ito guys medyo ano siya, medyo ano lang siya, uh, ano, uh, medyo medyo ano, medyo magilid yung blue.
Pulutan.
Kaya tatlo yan sila diyan.
Isa to yun.
Nasugatan tayo guys, nasugatan tayo sa kamay ngayon. Na ano tayo sa ano, na
Napula man ka Dudong.
yan, oh yan, yan si Prince. Ito tayo, medyo malakas yung hangin.
Dili ko pa.
Tatlo-tatlo yung sinasabay natin, sabay-sabay natin pinalipad. Yung isa, yung nauna, yung puti, yung pula. Yan sila, bali tatlo. Yung iba dyan, hindi pa natin napalipad yung iba. Kasi yung tansi natin ay kulang. Bali yung tansi natin ay apat. Yung tansi doon pero ano lang, mga gato talaga yung gans pa. Ah, yung tansi mga guys, yung in-order natin sa Shopee, mga gato talaga. Hindi pwede. Yan medyo.
Ubus na.
Ikaw.
Ito ko hangin, mo kaya.
Gahi.
Abi, barabi.
Gahi.
Gahi.
Saan mo kayo?
Yan guys, yung isa nating ano, ay ang paniki ay medyo uh, pangbagyuhan. Baba, bababa talaga siya kapag may mahina lang yung ano, mahina lang yung may hangin yan, tumagilid yung isa. <laughs> Ah, tumagilid. Kasi yung sumba siguro yan mga guys ay hindi na hindi na ano, hindi balance yung pagkalagay natin. Kaya nga bali tatlo yung pinalipad natin sa saranggola ngayong hapon. Yan guys. Yan si Charles oh. Yan si Prince, yan si Manos nandyan. Si Manos ay nahulog kanina dito sa may ano, sa may mga mga kahoy na pinuputol. Yan oh, yan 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 sila Charles. Yan guys, yung dalawa, yan isa nasa nandyan sa bandang baba. Yan. Dalawa yan guys, yung pinalipad natin.
Ang sakay puti, ang sakay.
Yan, at saka ito isa.
Palit ay isa man. Ngayon.
Oh.
Palit ay isa.
Ha?
Palit.
Oh, kalapanit.
Tadok.
Kala, kalapanit yung pinalipad namin.
Hulog-hulog.
Na, na, nandyan guys, na ano na sila.
Hulog-hulog. Hulog-hulog.
Magkatabi na yung dalawa.
Hulog-hulog. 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 Hilok si Dito, dulog tira. Yang ikot balik.
Magkatabi na yung dalawa. Isa bumaba. Kabalo ka mo kwarto, friends. Itaw to, ihigot sa ta, friends. Di kabalo si sa Charles. Ya, friends.
Kabalo na. Datay. Ikaw ikat riyo kay ugat niyo. Gahi ka.
Ganda yung lumipad yung puwit kupas natin guys. Yung dating puwit kupas natin.
Dong. Gana isa pa naman lugod ka ng puti ba? Ako, ako na, lupad ba? Hmm.
Pero ikuan friends, di kabalo si Charles.
Da dahon na ikot ni ba?
Yan.
Dahon na ikot ni. Oh, sakto.
Yung tanse niya.
Mana? Tana.
Tapos na.
Bali din sa kino ko. Ah, muli ko.
Putlon din ba?
Dong ah.
Ano man?
Dong.
Ayo pud putlon.
Dong, pot pot oh.
Putlon daw ni Dudong Manos yung ano, yung saranggola, wag naman.
Pot pot somay dibalik ka nito dira.
Putulin niya. Ito yung tansi ng isa guys, yung tansi na to. Yan siya oh. Yan.
Ugas muni oh. Saka bali ito ah.
Sa taas.
Tadok. Ito ta. Uman ka labay lapinig.
Ayo to Charles.
Oo. Tuwagi pa mo na.
Yan. Nako. Ang ganit humila. Yan guys.
Taas ba ko eh? Taas oh.
Bitay na raw.
Yan, malakas aangat yung ating saranggola. Bali dalawa. Uh,
Bitay sa ninyo. Kadaw gani.
yung tansi yung isa, yan. Yan siya. Yung isa naman dyan, tatlo. Bali sabay natin tatlo pinalipad. Ang ganit, ang ganit talaga guys kasi ang, ang hapon ay ano, malakas talaga yung hangin. Yan oh. Yan yung tansi. Medyo yung gamit gani, <laughs> yung ginagamit nito na one twenty. Eh, medyo laylay talaga guys yung ano, yung tansi kapag one twenty. Kasi yung ano to, yung ating saranggola hindi masyadong malaki. Yung ano guys, yung nylon rope ay sakto, sakto talaga to sa kanila yan guys, yung saranggola natin, yung nylon rope ay sakto-sakto talaga to sa ating saranggola kang ano, nylon rope kasi yung nylon rope mga guys is magaan. Yan isa, yung isa. Yun naman yung isa katansi oh, yun si Prince.
Wala ka dito na.
Yan oh. Yan po yung isa. Yan isa, tabay tatlo. Sabay-sabay yung tatlo pinalipad natin.
Ay, suwabe. Wala man sila.
Dito tayo sa may pinuputol na kahoy. Dito tayo nagpalipad ngayong hapon.
Ayos na ako.
Yung di palayo guys, hindi pa natin napabalatan. Baka mamayang gabi mabalatan na ito bukas ay mapa ano na rito, mapa-display. Yan oh, ayan sila.
Oh, sa langit.
Yan ang ingay niya guys. Kapag tinamaan ng hangin, ang ingay.
Gawaulat ba? Taas ko taas ko. Tulog kasi ba? Hindi, ay, ang ikot na nimo. Anto dito lutan ah.
Yan guys, yung ano, yung chinilas ni Prince. Pinano niya, pina nilagay niya sa tansi. Yan oh.
Sa ilang saranggola.
<laughs> Tansi ng saranggola yan. Nilagay niya yung ano, yung ano niya. Yung chinilas niya yan. Pinisabit niya sa ta sa ano.
Bara magka-church.
Sabit niya sa taas ng ano, ng saranggola.
Wala, matagak yun sa Tinoy. Tagak niya po si Tasan. Hawa naman.
Yan yung, yung ano niya.
Ay.
Yung
Lami. Spider-Man.
tatlo, bali tatlo yung pinalipad natin. Sabay-sabay yung tatlo. Pinalipad.
Mga ano to guys, mga ano to guys, uh, dating pinalipad natin, tested talaga to sa hangin talaga. Kung mayroon man siyang kiling ay konti lang kiling nito kasi yung iba dito ay walang lado, yung iba naladuhan natin. Yung blue ay naglalado tayo dyan ng atong yung, yung blue kasi may kunting sirop ito. Pero ngayon naman ay kung ano, lumalaylay talaga guys kapag mahina talaga yung hangin. Di kaya yung paano guys, yung puti. Yung puti na saranggola yan. Ay napakagandang lumipad yan. Pwede yan panglaban. Pwede yan panglaban guys. Yung, yung ganyang laki. Yan o.